Good morning po, kaTechRam! Yan, good morning po sa lahat, kaTechRam. Papasok na po yung mga bata. Magilaw ka muna.
Ay, minasan, ohayo gozaimasu.
Ah.
Minasan, ohayo gozaimasu. Genki desu ka?
Ah.
Si Abby, sinama ni Mama Apple.
Oo nga eh. Nawala lang ako.
Sinama kahapon.
Hmm.
Walang nakuha allowance, sinama yung bata.
Wala sa ayos. Naka-enroll na yun eh.
Oo, di ba pumapasok na nga. Kinder.
Oo.
Sayang. Balik na naman bundok si Abby.
Hello guys, good afternoon po sa inyo lahat. Sana po ay nasa mabuti po yung kalagayan. So ngayon guys is pupunta po tayo dito sa Save More para kunin ang P S A ng mga bata na Tita Flor. And bibili na rin po ng gamit sa school. Yung mga kulang.
Yung iba, kasi ano, yung, um, na-enroll na kasi sila natin, Kuya Dave, nung nakaraan pa. Na-enroll na natin sila. Tapos, uh, pero lahat naman halos ng gamit na prepare na po ni Tatay Albert. So, na halos na na, yung mga kulang na lang na binigay ng school na kailangan, ano, ng mga bata. Tapos, yung ibang palda tsaka shorts para hindi, hindi sila mahirapan for the five days pa. So, tapos yung ibang cards nila, yung mga cards nila, tsaka mga requirements, school requirements po na yung documents, okay na naibigay ni Tatay Albert. Yun nga lang, kailangan ng P S A copy, lalo na po si Albert no, kasi graduating na tayo. So, dahil dyan, bababa po muna kami sa Save More para makapag-request ng copy sa P S, ng P S A si Tatay Albert.
So yan, kasama po natin si Tatay Albert guys kasi si Tatay Albert din po ang bibili. Tito Darius.
Ang pogi, pogi.
Oo, pakita mo yung salamin ni Tito Darius.
Ayaw nga po ito.
Uh.
Eh, <laughs>
<laughs> Wala tang, pa-comment nga kung napapansin niyo po, sobrang pinayat po ng ating boy Iwa. Ayan.
Ito, pumayat, pumayat na ba Tita Flor?
Kuya Dave, pakita mo nga. Oh, hindi yung, dapat yun dyan. Ayan, konti na lang.
Eh, konti pa Tita Flor.
So, ayun.
konting-konti na lang.
Arigato.
Susunduin po niya ang ating mga iba pang estudyante, si Gian and Jay. Sige po.
Arigato.
So, ayun po, mga, hello mga kaTechRam. Ang likot ng camera ko. <laughs> Tayo, hello po ulit kayo sa mga kaTechRam po.
Hello po.
Ayun, so, ayun po.
Katekram, salamat.
Uh, so, anong ginawa natin, Tay? Si Tatay.
Bumili ng, bumili ng mga gamit ng mga bata po na kulang.
Um, gumili po kami. So, pakita natin po sa kanila. So, ayun nga po mga kaTechRam, kumuha na po tayo ng copy po ng P S A. So, after after three weeks pa po namin makukuha yung original copy po nila sa through Save More. So, ayan.
Ito, ma'am.
So, uh, ready naman po ang ating Tatay Albert. Meron na pong mga gamit po yung mga bata. Pero, uh, ilang ano lang po kasi, parang isang piraso, dalawang piraso pong partner. Sabi ko po kay Tatay, may ginagawa naman po siya sa, ano, para hindi po siya mahirapan sa paglalabas sa scheduling. Ginawa na po natin the whole week na set. So, meron kinuha na na po natin yung mga bata.
Ng, dinagdagan na po natin yung mga shorts, palda, bimpo po nila. At si Ate Angela po kasi medyo dalaginding na. So binilhan natin po ng baby bra.
Baby bra.
At yung ibang gamit po ni Bunso. Ayan, yung iba po pong gamit po niya na kailangan po sa kinder. Ayan. So, ayan lang mga kateka. Ready, ready na po ang mga anak ni Tatay Albert. Yung tatay kaya ready na tayo sa assignment?
<laughs> Opo.
<laughs>
Ready na po. Po, para ah, mararo na, mararo na lang yung assignment ko doon, ma'am.
Ah, po, ready na sa assignment. Oh.
Ma- ma- mataniman ng mga gulay.
Ah, oo nga pala tayo, no. So, si Tatay Albert po kasi, update po sila tayo. Ano po ang ginagawa niyo po sa Promised Land?
Ah, naglilinis po na tumutulong sa mga nag ano, naglalagay ng mga tiles sa loob.
Oo. Yes, ongoing po kasi ngayon mga kaTechRam pa din po ang ating Promised Land. Ah, currently po nasa finishing stage na ba to?
Opo.
Abangan nyo na lang po yun. Nasa finishing stage na lang, Tito Darius, no?
No.
Oo, mga ano, kailan lang pumunta kayo somewhere ba para bumili ng kitchen tiles? Oo, bumili po sila ng kitchen tiles.
Ito.
So, si Tatay Albert po, ah, di ba po, kung naalala po niyo po lahat, sila po yung unang family po para ay, ano po sa Promised Land. So, uh, ki, ano, nandito na po sila. Sa, as of now, nasa ano po sila sa office, doon po sila natutulog. At yung mga bata nga po, um, niilipat na po dito sa Mapaniqui Elementary School. Okay na po lahat. At yung mga gamit, okay na. Si Tatay Albert ang, ano po itatanim niyo doon, Tay?
Mga uh, pechay, ma'am, sa mga iba-ibang klase pa, ma'am.
Iba't ibang klaseng gulay.
Uh, opo, mga gulay.
Oo, so, ayun. So, ayun. Ready na po ang mga bata sa school. Ready na rin si tatay sa kanyang pagtatanim doon. So, for now, tumutulong po siya sa uh, pag-aayos po doon sa Promised Land. So, ayun po mga kaTechRam. Thank you.
Po, salamat po.
Ay.
Oh, oh, ganda Kuya Albert ah. Oh, morning. Wala pa si ano? Hmm?
Sila pa.
Wala pa. Si Tita Pat?
Wala pa.
Hmm, okay. Si Papa mo?
Mal umalis po ata.
Umalis na? Morning, Kuya. Nagising. Oh, good morning. Ah. Hawakan mo to, Kuya. Lagay mo sa ano. Mm. Habang hinihintay natin yung pagkain.
Hello.
Open muna natin to, kuya. Huh? Morning, kuya. Ang dami ko ng anak.
May sugat po siya. Nauntog po sa paso.
Bakit? Kailan?
Kahapon po.
Ah, mag-good morning muna, bunso.
Morning.
Po, nakakalimutan niyo po. Nantok ka pa. Gusto pa niya matulog. Kuya Albert, dito.
Alas.
Hmm.
Maaga po ako nagising kanina po.
Anong oras kang nagising?
Ano po? Alas tres po.
Usog ka dito. Hindi ka masyadong kita.
Alas tres.
Alas tres.
Apa.
Bakit maaga?
Mm, si Papa po bumangon.
Hmm. Ah, nag-ano siya doon?
Nagluto po.
Hmm. Ah, may pagkain na kayo. Aga naman. Anong niluto ni Papa?
Kanin po.
Ah, kanin lang. Kasi wala pa si Ate Pat, kaTechRam.
Ay po si Papa. Okay. Ay, si Papa.
Hmm. Bali dito sila muna, kaTechRam. Ayan, wala pa po silang uh, kama. Bibili na natin sila ng kama. Kaya, kagaya ng kay Ate Angel doon, no, kuya? Yan, dito sila sa labas kasi wala naman ng kwarto na dito. Pagka nalipat na doon, bibili na tayo ng mga kama, no, bunso? No, kuya?
Apa.
Hmm. Upo ka dito, ate. Hmm. Wala bang biniling... Ay, morning tayo. Wala ba kayong biniling suklay?
Wala.
Talaga kayo. Di ba kasama ka? Ba't di ka nagpasama ng suklay nung namili? Nakalimutan? Mm-hmm.
Wala sa isip ko yun.
Ang nandito.
Kaya lang yung mga kuto niya.
Kaya nga pinaputulan si nanay po.
Sinda, pagka natutukan ni Lola Lucian, matututukan niya yan. Busy lang sila ngayon sa ano. Gusto mo pakalbo muna natin para wala na tayong problema sa mga kuto. Na bunso? Oh, okay daw.
Nagpapainit naman po siya.
Ay, magka, magana na mo siya. Cup.
Hindi sana puputi.
Eh, siya pala. Yung ipaalam ko pala si Albert Eh, kukunin daw yung nanay ko, ipapatuloy po.
Papatuli po si Bunso?
Si Albert po.
Ang dami yung nagtutuli dito. Saan niyo pa papatuli?
Sa doktor daw.
Oh. Gusto mo ako na lang gumunting.
Eh, sabi ko ako na lang eh, ayaw naman.
Ah. Ang daming ano di. Kailan sa bakasyon na? Bakasyon, papatuli?
Eh, ano daw po kasi yung tumatakbong S K po.
Hindi ko kailangan, tay. Pwede naman dito. Saan mo gusto magpatuli?
Pero po.
Hmm. Ako nga, kaya akong magtuli eh. Kukuha lang akong gunting. Di ba yung iba, pinupukpok lang pala?
Opo.
Oo. Gutom ka na, Bunso? Hmm. Okay, siyempre, ito na yung ano. Hmm, bali, ito yung pangalawang linggo nyo, di ba? Sa school. Sila Ate Angel, pangatlong linggo. Kumusta yung ano? Yung unang linggo sa school, Ate Angela?
Okay naman po.
Hmm, okay.
Eh,
Pero pagbubutihan sa school, ha? Mas pagbubutihan pa. Kasi para mas masaya si, ano, si papa nyo.
parang
Tsaka si mama nyo. No, Kuya Albert.
po.
Ah.
Nato.
Ito yung kay Angela.
Ito pala yung ano, yung kanilang report card, kaTechRam.
Kay kuya po yan.
Ito yung kay Kuya Albert. Diyos ko po. <laughs> Anong ginawa mo? <laughs> Yung kay Kuya Albert po muna, Pilipino, first quarter. Ito po yung nakaraan. Nung kinuha po nila, nung pina, nakisuyo si Tatay Albert sa mama nyo, na doon muna sila mag-aral. Yun, first quarter, seventy-six, seventy-six, pinasalang talaga. seventy-six, seventy-seven. Tapos yung English, seventy-five, seventy-six, seventy-seven. Parang walang nagbabago. Mathematics, seventy-five, seventy-five, seventy-eight, seventy-nine. Science, seventy-five, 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 seventy-five. Araling Panlipunan, seventy-six, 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 seventy-six. Ano to?
A T L E, eighty-two, eighty-one, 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 eighty-one. Mape, seventy-six, seventy-six, seventy-nine, eighty. Palakpakan naman si Kuya Albert niyo. Ate Angela, palakpakan mo sarili mo. Nagtatago sa ano, huwag kang tatago sa camera. Pero ito, kaTechRam, ito pong mga grades, yung mga grades po ni Kuya Albert na to, asahan nyo, gagawin po natin yung lahat. Uh, line of nine. Sa tulong mo din, kasi ikaw din ang uh, number one na tutulong sa sarili mo. Tututukan ka lang namin. Okay? Okay. Para sa future mo. Okay. Punta naman ho tayo kay uh, Angela Mapuy. Mapuy pala. Bularan Angela Mapuy. First quarter, mother tongue. eighty-three, eighty-four, eighty-five, eighty-five. Palakpakan naman si ate. Palakpakan si ate. Kuya Albert, papalakpak ka. Pilipino, eighty-three, eighty-four, eighty-five, eighty-five. Palakpakan naman. What? Ayaw palakpak si Kuya. Ayaw palakpakan si ate. Uh, English, eighty-two, eighty-three, eighty-three, eighty-four. Palakpakan naman.
Ganda ng English nila. Kaya kong basahin. Basic.
Mathematics, eighty-two, eighty-three, eighty-three, eighty-four. Science, eighty-three, eighty-four, eighty-four, eighty-four. Araling Panlipunan, eighty-two, eighty-four, eighty-four, eighty-four. Mape, eighty-three, eighty-five, eighty-five, eighty-six. Congratulations. Yung isa. Okay. Asahan nyo din po, Tatay, kaTechRam, yung kay Ate Angela, uh, tututukan din natin para maging line of nine lahat din yan. Okay? Pero sa tulong mo din, number one sa tulong mo, sa pagsusumikap nyo, sa pagsisipag nyo, yun yung mas makakatulong sa inyo, yung kasipagan sa pag-aaral. Okay? Kaya tayo nandito para maging masaya. Number one, para maging masaya at matutukan yung kinabukasan nyo. Yun yung lagi nyong iisipin. Pwede maglaro, may oras, may oras yung laro, may oras yung uh, pag-aaral, siyempre. Pero mas marami yung pag-aaral kasi kailangan tutukan para sa magandang kinabukasan. Okay? Sa pangarap nyo.
Okay, congratulations. Si Bunso, walang card? Ah, wala pa pala. Soon. Okay. Ito yung bari, pag-stay nila pangatlong linggo. Pero sa school, ito po yung kanilang magiging pangalawang linggo. Okay? So far naman, Kuya Albert, kumusta? Um, may umaaway ba? Wala naman.
Lahat.
Friendly naman.
Lahat po.
Oo, ang galing ah. Ikaw ba ay nagiging mabait na estudyante?
Konti lang po.
Ang konti, dapat gagawin natin yung pinaka-best natin para matuwa yung tatay, nanay natin, yung mga teacher, di ba? Basta susunod sa ating mga guro. Number one, pagka nasa school, susunod lang tayo sa ating guro. Kung ano yung paggagawa, gagawin, gagawin pa yung pinaka-best para mas matuwa sila, okay? Pero sa tingin ko wala naman. Lahat naman ng tao dyan mababait. Sa mapa- mapanike. Mm, bakit? <laughs> Okay, may nahalo.
May may nang
Ah, may nang-away. Hmm. Ano, bakit kayo naaway? Hmm, nandito si Kuya. Nak, join ka sa amin. Okay. May, anong, aw- an, paano kayo naaway?
Nasar po siyang white, ano, black lady po. Chuchu daw po.
Masyado naman sila. Pero ang importante, maganda ka naman talaga. Black lady. Oh, beautiful black lady. Totoo.
Mm, pati po sinaasar.
Oh, ang ganda.
Pati si
White lady po.
Ate, pati siya naman.
Opo, silang dalawa po ang inaano.
Nako. Pero kahit saan mo tignan, tignan mo, pagkalaki mo, pangmodelo yung mukha mo. Oo, oh, promise. Ako nan, hindi ako nanloloko ng ano. Pangmodelo nga yung mukha mo, totoo. Napakaganda mo. Sobra, sobrang ganda mo. No, no, Tay.
Maganda naman.
Hmm. Promise.
Oo.
Naniniwala, hindi ka naniniwala kay Tatay Ram?
Pagsikapan niyang mag-aral para hindi kayo sabihin kutyain na ano.
Ah, naniniwala ka ba kay Tatay Ram na napakaganda mo?
Si tita.
Sabihin mo, ang ganda-ganda ko.
Ayan lang.
Sige na.
<laughs> Mamaya 'pag 'pag sinabi mong gano'n ako baka mamaya may tuma
Sabihin mo, ang ganda-ganda ko. Sabihin mo, ang ganda-ganda ko. Tapos iganon mo yung buhok mo.
Oo.
Sige na.
Ang tanong anak kung baka may sumagot doon na, "Hoy!"
Ate Angela,
<laughs> Sabi sa'yo pati.
ang ganda-ganda ko. Mm. Sabi, hindi, sabi niya.
Ikaw, ikaw nga, Angelo.
Hindi, sabihin mo, ang ganda-ganda ko, tas ganun mo.
Ikaw nga magsabi nga.
Pagka may nang, may nag, hindi ah, sabi sa akin ni Tatay Ram, ang ganda-ganda ko. Mm, tas panlakihan mo ng mata. Sige, kumari si Kuya Albert yun. Sige na. Kumari sa, sabihin mo sa kanya.
Black lady.
Sabihin mo daw. Hindi, sabihin mo daw anak ko. Mag, sabihin mo na lang,
Bully po.
Hmm.
maganda rin ako.
Hindi ah.
Eh.
Ang ganda-ganda ko nga eh. Ganun na lang.
Hmm?
Oo. O sige, kumari sinabi niya no, nung classmate mo, binubuli ka. Hey, ang itim-itim, ang itim-itim mo.
<laughs>
Eh, ang itim-itim. O, anong isasagot mo sa akin?
Sasagot mo daw.
Be, oh, ang itim-itim, para akong bata. <laughs> Aka na. Okay, nahiya siya. So, hindi mo na lang sila papansinin. Anong ginawa mo pala nung sinabi sa'yo, ah, ang itim-itim mo, black lady? Anong sabi? Anong, ano lang ginawa mo?
Sinumbong niya po.
Ha?
Sinumbong. Hindi.
Ano? Ano?
Pinagalitan po na.
Hindi, sige. Gusto ko malaman.
Wala po.
Ah, hindi mo na lang pinansin? Mm, good girl.
Si Angel po, binabatukan po siya. Binabutukan po siya ng tomboy.
Nung tomboy.
Chantal.
Ah, pagbutihan mo na sa school ha. Hindi ko kayo, hindi ko, hindi ko sila natutukan tong linggo na to kaTechRam dahil nga sa pagbantay ko sa aking asawa at uh, aming baby Raven. Sorry ha. Tayo yung mga ano, yung po yun ha, yung box. Nakalimutan niyo yata yung mga gatas.
Hmm. Hindi sir, nahiya lang ako nung ano ito, naghahanap kasi ng gatas eh, kaya bumili na lang po ako.
Sabi ko kay ano, nung nakita ko pong nag, at saka ito pa, um, ang, ang isang pamilya, ang magkakapatid, pag tumimpla ka na ng gatas, itatawagin mo na sila, no? Dapat sabay-sabay. Okay? Sabay-sabay ang pag, ang pag-inom ng gatas.
Hindi lang ikaw ang ano, gagatas, palaki ang katawan mo.
Hmm.
Ikaw na walang nagagatas.
<laughs> Hindi kasi hindi pa ho niya, no? Basta pagtitimpla ka ng gatas, hayain mo na sila, okay? Yun yung ano, basta magkakapatid. Dapat alam niyo suportahan yung isa't isa. Ha? Yun pa pala yung ano. Yun no, no, may mga bully talaga, no?
Pero Kuya Albert, ah.
Pero yung isa, ano ko sir, yung sabi ni Sir uh, John na magsimba sila po. Ito, ito lang po ang, kasi ang problema ko sir, wala.
Mm.
Walang pantalon. Kung mayroon makuha ng pantalon, di.
Mm. Opo, pa, pa isa-isa tayo. Ay, ibig kong sabihin, yung mga kulang natin, malalaman din natin yan.
Opo sir, para ma maano sila sir. Opo sir. Kahit yung pampa, pang ano lang sir, yung pang ano lang sa church para makasimba sila sir.
Mm. Mm.
Lalo kahit nung mag sila lang tatlo at may trabaho ako, di pwede silang sumama po kay sila Sir Dave po.
Mm. Mm. Diyan, diyan lang ho sila hanggat wala yung promised land, wala ho silang room. Tapos yung gamit po nila, dyan ho muna. Wala po kami nabiling ano kaTechRam eh. Pero siyempre yung aking mga poging anak nandito. Mag-good morning muna.
Morning po mga TechRam.
Morning po mga kaTechRam.
Grabe, ang popogi ng mga anak ko, pang model. Talaga matatalo yung tatay oh. Nakakalbo kasi ako eh, pero kung di ako nakakalbo eh, hindi nyo, kung hindi nyo, mat, hindi nyo matatalo yung kapo, kapo, kapugi, ka, naghahalo, kapugian o ka, kagwapuhan. Ah, ito lang. Ito yung wala sila, no, tay. Pero kung di po ako nakakalbo kaTechRam, di nila matatalo yung kagwapuhan ng tatay nila. Hmm. Okay, Sunday pala kahapon. Ano yung natutunan sa church, kuya?
Ano po, uh, yung kung ano po yung regalo ni God sa atin, kung ano po yung pinaka-importante pong regalo sa atin, yung buhay po natin. Dapat regalo din po natin yung buhay po natin kay God po.
Hmm.
Yan po.
Si kuya. Hmm.
Makikita niyo po yung isang tao na ano, malapit po kay God kung palagi po siyang nagsasamba kay God, nag
Hmm. Okay. Regalong, pinakamagandang regalo ng ating Diyos yung buhay, siyempre, no? Magilaw ka muna.
Ay, minasan, ohayo gozaimasu.
Ah.
Minasan, ohayo gozaimasu. Genki desu ka?
Ah.
Si Abby, sinama ni Mama Apple.
Oo nga eh. Nawala lang ako.
Sinama kahapon.
Hmm.
Walang nakuha ang allowance, sinama yung bata.
Wala sa ayos. Naka-enroll na yun eh.
Oo, di ba pumapasok na nga, kinder.
Oo.
Sayang. Balik na naman bundok si Abby.
Good morning po, kaTechRam! Yan, good morning po sa lahat, kaTechRam. Papasok na po yung mga bata. Kumuha lang tayo ng mga konting picture-picture.
Please lang.
Mm. Nandun po si Tito Darius. Ay, Tita. Si Nanay Ethel.
How's your, uh, ano, nakatulog?
Mwah. Opo, okay naman po. Konting tulog.
Oo. Ako nga ngayon ako kung tinanghali nagising.
Okay. Yeah.
Nagising ako alas dos, tapos nakatulog ulit ako.
Hmm.
Naunahan pa ako ni Tita Pat na ano, dati-rati eh, nauna ako nag na ano kay Tita Pat.
Tita, thank you po ulit
Oo. Welcome.
sa lahat.
I thank you.
Hmm?
I'll be the one who thank you kasi masaya masaya ako dito.
Thank, thank you po sa lahat. Hindi po kami po yung thank you dahil sa love niyo din kay Kuya.
Uh, sa inyo lahat.
Yan siya po si Lolo.
Morning, Tang. Ayan, masarap din yan.
Hmm.
Sa bulanglang, ano?
Saan nyo nakakuha yan, Tang? Kala ko ano.
Yan ang ano, lutuin natin Ang sarap sa bulanglang yan.
Yung mga bata dito, kaTechRam.
Tinanghali ako
Morning, Ate Pat. Ayun. Ang kanilang ulam ay uh, egg and ham. Sa amin po gulay, okay na ako sa gulay, kaTechRam. Okay, mag-ketchup kayo, ha? Ate, ano. Kaya na muna yung ating mga estudyante dyan. Tay, mag-good morning po kayo.
Good morning po mga kaTechRam.
Anong oras po kayo dumating? Umuwi daw po kayo.
Sumaglit lang naman ako, tatay.
Ah.
Andito rin.
Paano po? Handa na po ba kayo sa farm natin?
Handang-handa na, tatay.
Okay. Kasi handa na rin po ako eh. Naka, medyo may energy na po ako. Thank you po.
Depo tamga pengining meto.
Diyan po si Ninang.
Ito, bulaklak.
Ingat ha, ingat. Hanggang sa kanto lang naman yan, kaTechRam. Si Tito Darius po nandyan po.
Paalam po mga kaTechRam.